So yung mga kasakol, nandito nga tayo sa Kuya Jigs Bulalo at
Dito sa Kuya Jigs Bulalo ay only rice, only soup, mayroong soft drinks, at only sakulan. At ang Kuya Jigs Bulalo ay located sa 150 Matatag Street, Barangay Central, Diliman, Quezon City. Likod lang po kami ng Quezon City Hall. At available po kami sa Google Maps para mas madali po ninyong ma-locate ang aming location.
Magpapa-challenge tayo. At ang ating unang challenger ay Sir, anong pangalan?
Pido. Celso Russell de la Rosa.
Ayan, si Sir Pido. Sir, ang ating challenge, ito yung mechanics, no?
Yes, sir.
Ubusin ang isang soft drinks, tatlong rice, tapos itong aming isang bulalong sakulan. Meron yan, sir, tatlong marrow. Okay?
Yes, sir.
Okay, sir. Ganito, sir.
Yes, Kuya Dick.
Ubusin yung karne, yung marrow, sa looban ng 3 minuto. Okay, sir? Yung gulay, hindi ko na i-record na yung ubusin. Okay, sir? Pero, sir, ito ay merong twist. Lalagyan, sir, yan ng isang kutsarang, ito, dito lang naman.
Okay.
Chili garlic. Okay, sir.
Okay.
Mahilig ka ba, sir, sa maanghang?
Yes, sir.
So, sir, pag naubos mo yan sa loob ng 3 minuto, ikaw, sir, ay mananalo ng 2,000 pesos, sir.
Yes.
Pag hindi naman, sir, ito, sir, kinain mo, babayaran mo, sir.
Kuya
Hindi, joke lang, sir. <laughs> Baka kabahan ka.
Yes.
<laughs> So, sir, ready ka na, sir?
Yes. Ready.
So, yung mga kasakol, sa mga gusto mag-challenge, comment lang po kayo sa video na to. Diyan po kami kukuha ng mga susunod na challenger. So, sir, ready? And 3, 2, 1, attack! Kamayin mo na, sir.
What's up, mga kasakol, Jigs TV na. Tara, manood tayo. Iba ang saya nga din, Jigs TV.
Sir, mahaba pa oras. 2 minutes and 33 seconds.
Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol. JIGS TV. What's up, mga kasakol? Nandito na ang tropa nyo mahilig magsakol. Jigs TV, ito ko lahat sa pagkain, kain, lahat kahit anong nakahain. Mapamukbang o challenge yan, ay matatakam ka sa kainan. Sino ba naman ang hindi magugutom pag napanood mo, parang gusto mo tumulong. Good vibes lang ang hatid namin, kasama ang masasarap na pagkain. Mga kasakol, tara sumama ka sa amin. What's up, mga kasakol, Jigs TV na. Tara, manood tayo. Iba ang saya nga din, Jigs TV. Ito Ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all.
Mahaba pa, sir, oras.
Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol.
1 minute and 40 seconds.
JIGS TV. Pare mare tara, pwede ka sumali sa challenge ni Kasakol. Tara't magbaka sakali. Sa pitong ulam at tatlong kanin, kumasa, kumalakas kang kumain. Kahit sino pwede sumubok at dumayo. Malapit o malayo, ilabas inyong pambato. JIGS TVE ay bukas lang ang pinto para magbigay panalo. What's up mga kasakol, JIGS TVE na. Tara, manood tayo. Iba ang saya nga kay JIGS TVE. Ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol. JIGS TV.
What's up mga kasakol?
Jigs TV, Kasakol.
Nandito na naman yung katropang mahilig magsakol, Jigs TV.
Jigs TV, Kasakol.
Hello mga kasakol, panibagong araw, panibagong puli challenge. Meron na naman pong pumasa sa ating challenge na pitong ulam, tatlong kanin, isang tubig, at meron pong dumayo.
Jigs TV, Kasakol. Jigs TV, Kasakol. What's up mga kasakol, JIGS TVE na. Tara, manood tayo. Iba ang saya nga kay JIGS TVE. Ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan.
Last 30 seconds.
Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol. What's up mga kasakol, JIGS TVE na. Tara, manood tayo. Iba ang saya nga kay JIGS TVE. Ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol.
10, 9,
What's up mga kasakol, JIGS TVE na.
6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, sir.
Tara, manood tayo. Iba ang saya nga kay JIGS TVE. Ito ang hinihintay mo.
Sir, sorry.
Challenge.
Sir, anong nangyari?
Yes po, sir.
Ha?
Ano, medyo ano eh.
Maganit?
Hindi naman. Napakasarap ng inyong bulalo.
Masarap yung bulalo.
Yes, sir, yes, sir.
Baka naman, sir, kaya ka natalo, ninamnam mo yung lasa ng bulalo. Talo ka talaga dun.
Hindi na. Hindi, sir. Ito yung nakapokus ako sa rice. Eh, gusto ko unahin yung kanin. Eh, marami.
Ah, okay. Which is tama naman, sir, yun.
Mm.
Yung dapat kanin talaga ang ano dyan.
Mm.
Kasi yung karne, madali na lang yan eh.
Oo.
Yung kanin talaga ang medyo ano dyan kasi.
Oo.
Pero sir, hindi ka naman dito talo sa Kuya Jigs.
Oh, yes.
Nakatikim ka ng masarap na bulalo. Ari sir, pwede mo nang i-take out. Tapos, mag-uwi ka din naman sir kahit papaano ng 300 pesos. Sir, may 300 pesos ka sir. Pang...
Thank you, Sir Jigs. Maraming nagpapasalamat ako kasi napakasarap din naman ng timpla niyo ng ano, bulalo niyo po.
Na. Sir. Maraming salamat sir sa iyong pagsali.
Yes, Sir Jigs. Yes, Sir Jigs. Thank you, thank you.